Grabe kung hindi naaktuhan ng kamera ang pagtulong ng mga hayop na ito sa kapwa nila na nangangailangan ng tulong ay siguradong walang maniniwala. Sa videong ito, nung ito ay atakihin ng oso ay to the rescue naman kaagad ang kasamahan niya kaya hindi natuloy ang binabalak nito. Medyo naiiba naman ang isang ito noong magtulong-tulong ang mag-anak ang baboy na ito para ibalik sa tubig ang isang isda. Noong matangay ng malakas na agos ng ilog, ang batang usa ay agad na inirescue ito ng aso at dinala sa pampang.
Come on. Boy, Storm, bring him in. Good boy, Storm, bring him in. Boy, Storm. Good boy. Good boy, Storm. Good boy. Okay? Good boy, Storm.
Ganito din ang isang ito na isa namang inakay ng ibon ang iniligtas niya dahil hindi ito makaalis.
Come on, easy, easy. Good boy, Jax. Good boy.
Violet, are you for real right now? <laughs> Violet, drop the duck. Drop it.
Heto na yata ang isa sa nakakabilib na hero ng taon noong hindi makabangon ng isang pagong ay siya na ang tumulong dito.
My God.
Let's go! Dude, you got it!
E gaano naman nakakatuwa ang videong ito noong mahirapang umakyat ang isang pagong ay tinulungan siya ng kanyang kasamahan.
That's so cute. Wow. Oh my, and they left. He's like, all right.
Talagang nakakabilib din ang nakuhang video na ito noong makita ng usa na dadagitin ng isang hawk ang rabbit ay tinulungan niya ito para makawala ang rabbit. Noong inatake ng agila ang asong ito ay agad din na rumescue ang kanyang kaibigan para hindi ito madagit ng agila.
Uh.
Siya na ang humukay sa mga manok na ito na lumubog sa sobrang kapal ng yelo.
Good boy. Good boy. Learn him. That's good boy. Good boy.
Halos katulad din ng naunang video noong makita din ng kambing na ito na dadagitin na ng hawk ang mga manok ay ganun din ang ginawa niya. Dahil di makaalis ang baby elephant sa ilog na ito, ay pinagtulong-tulungan ito ng mga nakatatanda para makaligtas. Sinubukan din na iligtas ng inahing giraffe ang kanyang anak mula naman sa pag-atake ng mga gutom na leon. Nailigtas naman niya ito, kaya lang ay may injury na ang paa nito. Yung sinasabing walang iwanan para hindi makain ang kaibigan niya ay siya na ang lumaban sa ahas. Kaya hindi nga natuloy ang pagkain dito.
งูมาเก่งเต็มที่ให้ตรงนั้นนะ อุ้ย ล่วงล่วง ตายแล้ว ตายทิ้งเลยไปแล้วไปพังมึงอ่ะ
Noong makakain na ng jackal ang impala na ito ay agad na to the rescue ang inahin niya para makawala ang kanyang baby at mailigtas ito mula sa jackal.
The mother's come back and chased it off. No ways. Against all its.
Dahil napagkaisahan ng mga leon ang target na bupalo ay dito may isang naglakas loob na ito ay iligtas. Kaya naman nagsisunuran din ang ibang kasamahan nila.
Yeah.
Masama din ang sinapit ng leon na ito nung siya ay masipa ng zebra sa muka para iligtas ang kanyang anak.
No, no, don't, you can't take on a lion.
Napatalo naman sa sobrang gulat ang leon noong siya ay araruhin ng warthog para hindi makain ng mga biik nito. To the rescue rin ang isang inahing bear para iligtas ang mga baby nito na natangay ng malakas na agos ng ilog.
Yeah, when the one went under, that was a little spooky. So cool.
Yan lang muna ang video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga video ito ang nagustuhan mo? Kaya naman mag-comment ka lang sa ibaba ng channel na ito at pag-usapan natin.